Isinailalim ng Department of Tourism o DOT 12 sa orientation hinggil sa mga panuntunan sa dental clinics and tourism ang mga kasapi ng Philippine Dental Association sa Region 12. Kasama rin ng mga ito ang mga tourism officers at tour operators mula sa mga lalawigan at lungsod sa Soccsksargen. Ayon pa sa DOT 12 na pinamumunuan ni Regional Director Nelia Arena, layo nito na maituro sa mga stakeholders ang mga standard para sa mga dental clinics na nais makakuha ng accreditation sa ahensya. Ito ay upang makaagapay sa pag-unlad ng dental tourism. Itinuro sa mga participant ang mga minimum requirement para sa accreditation, application for accreditation at mga halimbawa ng dental tour packages. Ayon pa kay Arena, ang pag-align ng mga klinika sa panaindigang pamantayan ay mahalaga para makilala at mapagkatiwalaan ang Region 12 sa larangan ng dental care. Ayon pa sa DOT 12, ang pagtutulungang ito ng mga dental professionals at mga tourism leaders ay nagsisiguro ng iisang direksyon sa pagsusulong sa Soccsksargen bilang pangunahing destinasyon para sa health and wellness tourism. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.